Badawin ini nga kamera. Paray na. Kailan ba, dah, in -in ba Oh. Oya, oh, ya, di man. Oh, ano ba yun? Hindi. Oo. Oh. Naginakan oh. kita nga. Waray gamit. Tapos waray na kuan niya picture. Waray. Malfunction. What? Ano sa nga camera? Ano sa nga GoPro? Badaw. Ano sa nga GoPro? Di na natin, buton, nabasa pa dito. Sayang na ginina kanya ng adlaw. Oh. bisa nga bisa bisan nga bat, battery ini. Pagbubunlot uho. Badaw, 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 eh. Anyway, namanya mal palsu kita enak. Ah. Badaw ini kamera, enak ah, di nara, oh, di ya, nak. Ah. Kanina masih rumorin nakikitan, oh, kita anak uh, ketiakuan ini, oh, sayang na natin nak, oh. tapos may stock up man delikado kumbaga baga may natong mga importante nga lakat nag stock up na hiya kami siya natin nga gopro nga bagaging ginamit gamit baga na over kuan na hiya siguro sayang nga natong mga ginlinowas oh Bida my kita god may, ano, kita na kita may ano mak kita nagod pagkukuhat bat <laughs> pagkukuhat bat mo ito ginbubunlot ko amin tak pagbubunlot kay waray na kuan nga tanong nga battery sugad tinuyo nagsiniring pala ko nga un, nga baga an insta 360 ba daw tinuyo ang buta nung sakong gumana pa actually ano pag, pag, aabot na pala nga diha city hospital kaya di ko siya na nasundo kita eh, kay tiya iya man na naging caregiver So sanat gin linuwas ng ginistoryahon. Why are you gay? Oh, ano sa nga camera na to no sa nga kuan. GoPro. You are gay. Amo la tadtoan na uh, mo pa after na to pag transfer na kurap. Ada kay pag na naton pag testing pag record di na na record na robaluatan memory card. Amo ni ato ning ginsaliwan. Ada kay magano man kita. Oh mabak to basic kita cellphone <laughs> oh, ah? Gito, kita, to, oh, gito na yung basic baga challenge kita dito oh, no, kita ka oh nag, nag serum waray camera so delikado kung baga may doon natin blah, blah. tapos the bluetooth device is ready ano, to pair no sana man usam usang nga usang nga kuan ano sa nga it was at this moment he knew. gopro he fucked And, uh, up uh, gumana may dagat lang din nira kalaan nga a few moments later nga maruruba nga marahalon hiya tapos sugad may dun din kukuan nga, or, nga, nga tuig paggamit so ano man kukuha ka di yung kuhani ko hospital Ay. Oh, um, maka din kami. Hagar oh, dia. At hi, hi hi alola ni Alex. Tano man mga sangkay, amod to na to tablog, amod to kanina. Ada back to basic kita. Unta gumana paan kuan. Gumana paan usa ano nga camera no kay nakuang good man na ah naha kura pa na to sa nga memory card oh today is October 1 ang October 1 2024 Oh, mati uli ani kami. Oi, happy birthday. Oh, happy birthday. Ah, uh, Hana. Oh, masingat tulot kita kan Carl. Okay, oh, pilakat. <laughs> Okay, good night, sweet dreams, mga chup-chup.